Magandang araw mga bata! Ang asignatura natin ngayon ay Araling Panlipunan para sa ikalawang baitang. Tayo na ay nasa Quarter 1, Week 6. Alam kong nakahanda ka na. Simulan na natin! Ngayon ay pag-aaralan natin ang payak na mapa ng komunidad. Most Essential Learning Competency. Nakaguguhit ng payak na mapa ng komunidad mula sa sariling tahanan o paaralan na nagpapakita ng mga mahahalagang lugar at istruktura, anyong lupa at tubig, at iba pa. Narito ang mga inaasahan pagkatapos ng ating aralin. Subukang sagutin ang paunang pagsusulit. Basahin ang bawat pangungusap. Isulat sa patlang ang T kung tama ito at M kung ito ay mali. Bilugan ang mga salita na nasa loob ng kahon sa ating hanap salita na may kinalaman sa direksyon. Alam kong handang-handa ka na para sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang mapa ng komunidad at mga direksyon.
Ang mapa ay patag na representasyon ng isang lugar. Narito ang mga halimbawa ng mapa. Ano ang makikita sa isang mapa? Makikita dito ang isang katangian ng lugar. Makikita rin dito ang isang hugis, distansya, sukat, kinalalagyan at direksyon ng lugar. Mga bata, mahalaga ang kaalaman sa mapa upang masuri ang kinalalagyan ng isang lugar. Alamin natin ang mga ginagamit na pananda sa pagguhit ng payak na mapa. Narito ang mga pananda sa mapa. Paaralan, munisipyo, ospital, simbahan, kabahayan, palaruan, paaralan, monumento. Ang mga ito ay iilan lamang sa mga mahahalagang istruktura na makikita natin sa ating komunidad. Narito pa ang mga pananda sa mapa. Bulubundukin, lungsod, tabing dagat, kapatagan. Ang mga pananda ay kumakatawan sa mga bagay na makikita sa komunidad. Sa pagbabasa o paggamit ng mapa, kailangang tandaan ang itsura ng mga pananda. Alamin naman natin ang apat na pangunahing direksyon.
Ang apat na pangunahing direksyon ay ang mga sumusunod: Hilaga, Timog, Kanluran, at Silangan. Mahalagang tandaan, kapag nakaharap ka sa hilaga, nasa likuran mo ang timog. Sa kanan mo ay silangan at nasa kaliwang bahagi naman ay kanluran. Sa silangan sumisikat ang araw at lumulubog ito sa kanluran. Ang payak na mapa ng iyong komunidad ay mailalarawan sa pamamagitan ng mga direksyon, simbolo, sagisag, mahahalagang lugar o istruktura, yamang lupa at tubig. Pag-aralan ang larawan at sagutin ang mga tanong. Sagutan ang mga gawain. Pumili ng tamang sagot sa loob ng kahon sa ibaba. Iguhit sa loob ng kahon ang mahalagang lugar sa komunidad gamit ang mga paglalarawan sa ibaba.
Mga dapat tandaan. Ang payak na mapa ng komunidad ay maaaring mailarawan sa pamamagitan ng pagguhit. Maaaring ang komunidad ay matagpuan sa kapatagan, tabing dagat, kabundukan, lungsod at iba pa. Maaaring gumamit ng mahahalagang simbolo o sagisag ng mga istruktura tulad ng kabahayan, paaralan, munisipyo, simbahan, ospital, palengke at palaruan. Sagutan ang pag-alam sa natutuhan. Punan ang patlang ng wastong sagot. Sagutan naman ang panghuling pagsusulit. Iguhit ang mga istruktura na nakapaligid mula sa inyong bahay patungo sa paaralan at ilagay ito sa isang malinis na papel. Huwag kalimutang i-share ang iyong mga natutunan. Hanggang sa muli!